Nakikita nyo ba in the near future, mas ma- magiging global yung ating ah, mga kapwa Pilipino when in terms of talents and uh, pagkakakilanlan ng Pilipino sa global?
De, oo. Ako, ako definitely, itong nakaraang Metro Manila Film Festival, napakaganda ng mga pelikula.
Oo.
High quality, very well produced. Panlaban talaga sa international market.
Mm.
So, hopefully ito yung maging hudyat ng paggawa ng mga pelikula. Kasi ang, ang entertainment industry natin, napakalaki sa buong mundo.
Oo.
And, and ito mga streaming services at ang, ang international film market has opened up the doors to all of these beautiful uh, material na gawa ng Pinoy.
Yes.
So I'm looking forward to what the next two, three years will look like. Not just for the local film industry here, but for the local film industry abroad. Na maipagmalaki natin yung galing natin sa pag-arte, pag-produce,
Dati lagi tayo lagi tayo nananalo dati sa mga Cannes ba yun?
mga Cannes Film Festival.
Di ba?
Oo, but yun nga eh, eh, yung, yung pagiging, uh, to monetize it further, diba? To be able to compete with all these other international films, I think nandun na tayo sa level na,
Kaya na ba? Kaya na.
Ah, happy ako kay kay Pao kasi sinabi niya international.
oo.
Dati kasi ang basis lang natin Hollywood eh, U S eh.
Mm.
Oo.
Dapat we will we stop targeting yung mga hindi na nga tina-target na ibang country.
Yeah. Mm.
Ang, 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 ang South Korea is just doing their thing.
Thing.
At napapansin, gusto ko sana ganung process eh.
Their thing.
We're not
Ang India.
Yes.
doing, we're not doing anything para to pass a standard of a certain country.
Oo.
We're just
Oo.
Kilala sa
doing our thing at mapapansin tayo. Dapat yun ang gusto ko maging pro- process eh.
Mm.
Hindi yung we're doing, parang ah, gawa tayo ng ano, ng quality, no, in, pang international.
Mm.
Ba't hindi tayo gumawa ng pang Pilipinas na standard?
Oo, oo.
tatak na Pilipino. Parang
Na
Yeah.
Bollywood.
Anong pinanood mo this M M F F?
ang pinanood ko <laughs> na ngayon, yung to, ano, sinabi mo,
Topak.
Topak.
Topak, ang ganda eh.
Ah, Bala John Wick.
Oo, ang ganda ng Topak.
Oo.
Saka naiyak din ako kay ano, kay Vice Ganda sa
Mm. Oo, oo.
Oo.
Breadwinner kasi na-touch ako dahil breadwinner din ako eh.
Mm. And of course.
Oh, ikaw, ano pinanood mo?
Ako, pinanood ko yung The Kingdom.
Mm.
Sige, ano kwento?
Ganon. Hindi, si Piolo, tapos si Boss Vic. Parang ano sila, together sila ng nag-aaway for The Kingdom.
Mm.
Ganda,
Oo.
Pero alam mo maganda dyan?
ganda. Directed by Mike Tuviera.
Yes, Direk Mike Tuviera, kaklase ko yan nung, ano, nung, uh, high school at saka college.
Oo.
Pero yun nga, nakakatuwa talaga kasi itong mga movies, pag nakita mo, script pa lang, kakaiba na. Cast, kakaiba pa rin.
Oo.
Tapos pagdating sa production value, trailers pa lang, nung lumalabas pa lang yung trailers nitong nakaraang mga linggo,
Oo. Yung opening scene, yung Kingdom, ano yung opening scene?
ang ganda.
Ano?
Oo, yung wide shot.
Anong, <laughs> ang ganda. Ang ganda, di ba, Bel?
Tapos costume design, grabe.
Impressive ka. Ang ganda ng costume.
Pero sana, sana talaga tangkilikin ng mga Pilipino itong mga M M F F movies natin.
Diba?
Kasi uh, kita natin yung success last year ng Rewind.
Nag-upgrade na.
Oo. Tapos kita natin net before the film fest, uh, si Hello Love Again.
Oo. Ay, naku, ang lakas din.
Oh, one point four billion globally.
Oo. Mm.
So that means kaya natin, kaya natin eh. Diba? We, we can, we can do even more than that in the next coming years.
No Love Goodbye namatay.